Nako po, nasa EDSA na daw etong mga diehard. <laughs> Pangalawang araw kahapon na nasa EDSA. Una, apat na tao daw yung naandon. Ngayon ay halos sampu na daw sila. <laughs> Sabi dito, tara na sa EDSA, kailangan ka ng bayan mo. Una, kayo nga pong mga namumuno, kayo, mang, kayo mga pasimuno na itong mga rally na ito, hindi nyo nga alam ang totoong ipinaglalaban nyo kung meron ba talaga. Pag ganyan kasi na politika ang intensyon nyo, iluklok agad yung inyong manok at wala naman totoong ipinaglalaban para sa bayan. Pinaglalaban nyo lang yung mga idolo nyo eh. Hindi naman talaga yung, yung ating bansa. Hindi nyo alam yan eh. Okay? Yun yung kamalian nyo. Pinaglalaban nyo yung mga idolo nyo at hindi ang ating or ang kapakanan ng ating bansa. Ano ba yung mga binabanggit nyo? Ayuda, puro daw ayuda si Marcos Junior Ano pa? Nakuno ay um, nawala ng seventy-five security personnel si Sara Duterte. Ano pa? Nabangag si Marcos Junior Kung dati lutang daw si Attorney Leni Robredo, ngayon naman bangag. Sa tingin nyo, uobra yan? Natural hindi. Walang matibay na, uh, walang konkretong rason ang mga ginagawa niyong pagkilos. Tapos gusto niyong yakagin yung mga kababayan natin na ngangarin kung ano yung gusto or, or paglalaban nila sa puntong ito. Sa puntong ito, sa tingin nyo, uobra pa yung EDSA-EDSA nyo? Huwag nyo rin pong gamitin ang EDSA sana. Yung diwa ng EDSA kasi ibang-iba yon. Kumpara dito sa ginagawa nyo na kuno ay pakikipaglaban. Uulitin ko ha, ang ipinaglalaban nyo po ay ang mga idolo nyo ng mga Duterte at si Sara Duterte. Ah, si Digong at si Sara Duterte. Pero wala kayong pinaglalaban na kapakanan para sa kapakanan ng ating bansa at para sa ating mga kababayan. Nakikita nyo daw yung mga kapalpakan at kamalian. Hmm? <laughs> Kita nyo yun? Tapos yung kamalian at kapalpakan ng mga idolo nyo, hindi nyo alam. Kakaiba rin. Wala pong sasama sa inyo. Diyan sa mga pautod nyo sa EDSA. Kayo-kayo rin lang yan. Hmm. At ang nakakatuwa dyan, ako'y naniniwala na kayo'y mapapagod din at nagmumukha lang po kayong tanga dyan sa EDSA. <laughs> Nananawagan. Tara na daw sa EDSA. Kailangan ka na ng bayan mo. Hmm. Bayan namin, mga buwang, hindi nyo to bayan. Dahil ang bayan nyo ay nasa Davao City. Ulitin ko ah, itong mga to, itong mga taong ito, ang pinaniniwalaan, yung mga Duterte, na hindi naman talaga totoong public servant.
Baliktad eh ang sitwasyon. Ang bayan natin ang nagsisilbi dito sa mga Duterteng ito, katulad ng mga senators na mga pulpol, pinagsisilbihan ng mga Duterte at hindi ang kapakanan ng taong bayan ang nakikita. Okay, ayan. Hmm, dumarami na daw sila. eleven na daw sila. <laughs> Patawa etong mga ito. Sige nga, I dare you all. Pag napuno kayo dyan, sige lang. Tignan natin. Aantabayanan natin na kayo ay mapuno dyan sa EDSA. Ano? Siguro nga, yung mga taong nakakakita sa inyo dyan, pinagtatawanan na kayo. Hmm, good luck.